Ivy Lacsina, pinalaway ang mga netizens sa kanyang sexy pictorial, maging ang kanyang partner na si Deanna Wong napaulala.
Yan ang trending.
Isa na naman nga si Ivy Lacsina sa nakikilalang volleyball player ngayon. Sa kanyang height pa lang ay talagang stand out na ito sa loob ng court. At lalo pa ngang nakilala ngayon si Ivy Lacsina dahil siya lang naman ang partner ng isa sa pinakasikat na volleyball players na si Deanna Wong. Ngayon, usap-usapan sa social media ang pag-flex niya sa kanyang magandang pangangatawan. Kitang-kita nga kung gaano siya ka-fit sa larawang ito. At naihalin tulad pa nga sa throwback picture ng kanyang partner na si Deanna Wong. Umani ito ng samot-saring reaksyon mula sa kanyang mga tagahanga at maging ang ilang volleyball players ay napareact sa kanyang larawan. Ang kanyang partner naman na si Deanna Wong ay tila proud na proud sa kanyang partner na si Ivy. At napakomento pa ito ng ulala na tila sinundan naman ng pabirong ulalam ni Ivy. Maging ang kanyang mga followers at fans ay napakomento rin. Isa na nga si Ivy Lacsina sa may pinakamagandang katawan at mukha sa mundo ng volleyball. Kaya naman, hindi kapansin-pansin na pagtuunan siya ng pansin ng netizens. Ngunit kung kayo ang tatanungin mga ka-trendy, anong masasabi niyo ukol dito? Kung kayo po ay may nais sabihin na komento, maaari kayong mag-iwan sa baba. And please hit like and subscribe button para updated ka sa mga trending news tulad nito.
Yan ang trending.